Umalma si Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng Kamara hinggil sa paggamit ng pondo ng Office of the Vice President. Sa kanyang pagdalo sa House Committee on Good Government and Public Accountability hearing kahapon, tumanggi ang V P na sagutin ang anumang tanong mula sa mga mambabatas. Ang malinaw sa Vice Presidente, ang pagdinig ay parte ng pamumulitika para sirain ang kanyang pangalan, lalo na para sa twenty twenty-eight elections.
You may try to destroy me. You can skin me alive and throw my ashes to the wind. But let it be known, you will find me unbowed.
At makakausap natin ngayon live si Manila second District Representative Rolando Valeriano. Congressman Valeriano, thank you for granting NewsWatch Plus this interview.
Good morning po at good morning sa lahat ng nanonood at nakikinig po sa inyo. Sir Tristan, good morning po.
Kong, Kong Valeriano, let me start with this po, no? Sabi ni Vice President Sara Duterte, ang ikinasang pagdinig ng Kamara hinggil sa O V P budget ay hindi para busisiin ang kanyang budget, kundi para bumuo ng impeachment case laban sa kanya. Ito raw po ang punteriya ng mga mambabatas. Would you like to comment on that, sir?
As far as I am concerned po, wala akong alam doon sa impeachment case na sinasabi niya. Ako po ay nag-privilege speech at yun po ay isang pribileyo ko last September three dahil napansin ko po nung uh, budget hearing ng A P R O, eh talagang parang iwas lahat ng sagot niya. As a matter of fact, uh, binabasa niya yung sagot niya at paulit-ulit lang po. At yun naman po yung naging laman ng, ng ano ko, ng privilege speech ko. At yun din yung naging uh, initial deliberation at kaya nagkaroon ng hearing kahapon yung good government. Gawa po nung offshoot yun ng privilege speech ko. Pero in regards po do sa impeachment case na sinasabi niya, at lagi naman niyang ipaulit-ulit yun, well, as far as I'm concerned, wala po akong alam do sa impeachment case na sinasabi niya. Kaya lang po talagang meron po tayong uh, obligasyon na kung sakali mang meron tayong napansin na nakatiwalian o merong problema in regards sa budget po ng bayan, eh, dapat naman po tayong tumayo siguro at magsalita.
And just for context, Congressman, your privilege speech noong September three na kumukwestiyon kung paano ginamit ng, ang pondo ng O V P ang naging mitya ng pagdinig kahapon.
Apo.
Ano ho sana yung gusto nyong itanong kay V P Sara kung naging bukas siya sa pagsagot ng komite?
Yung pong mga beneficiary niya na halos nine hundred seventy thousand na tao dito sa Metro Manila at yung mga naging kapartner niya ron sa socio-economics program na po dito rin sa Metro Manila. Eh, nagkataon naman po na ako yung chairman ng Metro Manila Development Committee dito sa Kongreso. So aware po ako sa halos lahat ng nangyayari dito sa Metro Manila dahil syempre nga po as chairman, at tinanong ko rin po yung mga kapwa ko congressman dito sa N C R kung meron bang bumaba sa kanila na tulong from the O V P on the past twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, eh medyo negative po lahat ng tanong. So kahapon po, nung dumating siya sa, sa hearing, uh, pagkakataon ko na po sana, natuwa din po ako dahil dumating siya at uh, ang tingin ko masasagot na sana yung privilege speech ko. Pero siguro po, nakita naman yung lahat, yung naging, me-, medyo evasive pa rin po siya at hindi pa rin po nasagot yung privilege speech ko.
And in fact, ang ginawa po ni V P Sara ay nagbigay po siya ng opening statement at doon niya tinapos yung kanyang participation sa hearing. Pero let's just ano po, no, dissect yung ibang portions ng kanyang speech, Congressman.
Opo. At
Ang sabi niya, your speech, nung September three nga po, questioning the O V P budget, ang gusto lang daw po iparating nito ay do not vote for Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Is that, sir, the main purpose of your speech kung bakit niyo po kinwestiyon ang kanyang pondo?
ah, ano't ano man po yun, may, meron pa rin pong obligasyon talaga na sagutin niya pa rin yung mga katanungan ko ron sa privilege speech ko. Uh, whether i-divert, whether politika sinasabi niya or do not vote for twenty twenty-eight, still po, meron pa rin akong tanong doon saan napunta yung budget na para sa kanya. Hindi niya pa rin po sinasagot. At pagdating po twenty twenty-eight election, malayo pa po yun. Hindi ko nga po alam kung dadaan pa yung twenty twenty-five, ba't mananalo pa po kami dahil meron pa pong election ng twenty twenty-five, hindi po ba? So medyo hindi po namin iniisip yung twenty twenty-eight pa. Siya lamang po yung nagsasabi no.
Congressman, she also called the hearing a well-funded political attack. Sabi po ni V P Sara, ready naman daw po siyang sagutin kung may mga questions sa court o magtatanong ang C O A about, about how they spent the funds. Pero parang for, for her to respond sa mga tanong ng mga mambabatas po ay hindi niya po gusto dahil itong araw po ay pamumulitika at pag-atake sa kanya. So, um, kayo po ba determined pa rin na busisiin at magtanong kay V P Sara kahit po ang posisyon niya ay sasagutin niya na lang in another venue or in another platform kung meron man pong mga magko-question nito pero hindi sa camera?
First of all po, yung oversight <laughs> function namin, meron po kaming karapatan na tanungin yung mga nakaraang budget kung paano po ginastos ng kahit sino mang opisyal ng gobyerno na, na kami rin naman po ang dahilan kung paano napunta sa kanila yon, yung power of the purse, di po ba? Binigay namin sa kanila yon. Uh, bago po namin siyempre aproban yung twenty twenty-five, paano mo ginastos sa twenty twenty-four, twenty twenty-three at twenty twenty-two. So, hindi lang po C O A siya may obligasyon sumagot. Ako naman po dyan, kung nasagot mo yung C O A, kung nasagot mo yung korte, bakit hindi mo masagot naman yung Kongreso? Whether sinasabi niya na namumulitika raw o well-funded pa rin, still kung wala naman talagang itinatago po at uh, maayos naman yung liquidation niya, edi you just submit to the, to the Congress kung ano yung binigay mo sa C O A. Pero it seems po kahapon sa pagdinig ng good government, lumalabas po na wala pa siyang sinasubmit o kulang-kulang yung sinabit niya sa Commission on Audit. Hanggang ngayon po, kaya na-red flag din po siya. At yun din naman yung naging dahilan kung bakit po ako nag-privilege speech na talagang may kulang na papel. Up to now, hindi pa po liquidated o hindi pa naayos ng Office of the Vice President.
Congressman Valeriano, the Vice President also pointed out na wala naman pong issue in aid of legislation that should be the basis for any inquiry. So, to set the record straight, what kind of legislation are you looking at in the process?
Well, una po, siyempre, malpisan nga, sinasabi na rin po ng mga kapwa ko, Congressman, paano, paano natin aayusin itong batas na in the future, magamit na, one is, dapat bang may confidential fund yung mga, yung mga uh, opisina tulad ng Vice President, o siguro pa naniniwala ko, Department of National Defense, Armed Forces, yung P N P natin dapat. So, dyan po, in aid of legislation, makaklaro na natin in the future, pag gumawa tayo ng batas, uh, lilinawin na natin doon sa batas na yung mga ganyang opisina ay hindi na dapat lagyan ng Department of Education, dapat po ba siya na meron pang confidential fund? Lahat po yan masasagot. And besides nga po, yung oversight function ng Congress na kung paano mo ginamit yung pondo ng bayan, andun din po yun. Kaya siguro po, in the first place, kung wala namang, wala namang problema, eh, submit mo yung liquidation mo or sabihin mo sa Kongreso kung ano yung nangyari, tapos na po, hindi po ba? Kaysa i-divert na lang natin na pamumulitika yung ginagawa namin. In the first place po, twenty twenty-eight pa nga siya tatakbo. Medyo kung politika po yun, medyo off ng konti, malayo pa po yun. So hindi po totoo yun.
So, ang iniintay nyo po ay liquidation from the O V P na hanggang ngayon po ay hindi pa po nila sinasubmit sa Congress. Tama po ba?
Opo, at kahapon po sa hearing ng, ng good government, lumabas din po sa Commission on Audit na talagang merong kulang at meron pa silang hindi sinasabit na dokumento. Kaya sila na-disallow. Uh, pero kaya lang sa C O A po, lumabas din, yan po isa pa, lumabas sa C O A na six months yung reconsideration. So pinag-aaralan din po namin na dapat maikli lang din yung timetable para ka mag-reconsideration dahil siguro three months, tama na yun na mag-reconsiderate dahil pera nga po ng bayan yan at kung anim na buwan, ang tagal, baka mamaya wala ka na sa opisina mo or kung wala na rin yung, yung nag-o-audit sa'yo. Kaya kahapon, uh, yun yung naging tanong din ng mga congressman, bakit ganyan katagal yung, yung, ano, yung reconsideration sa C O A. Isa po yan sa inaaral din namin ngayon, is either magpasok ng, ng resolution o ng batas pa na para mapaikli yung pag-o-audit po ng C O A.
Mm-mm. Congressman Valeriano, given nga po na may C O A report, no, and you have questions on it, on the use of funds, do you see any liability on the part of V P Sara?
Ayoko pa pong magsalita ng tapos dahil nga sabi ko nga hindi pa nag-reconsideration po sa sa C O A. Uh, kung maisasabi niya po at sasabihin naman ng C O A na maayos naman pala yung papel, ako rin po, nagsabi rin ako kahapon na willing ako mag-privilege speech ulit at para ipaalam din sa taong bayan na naayos, maayos naman pala ang paggamit ng pondo ng bayan. Kaya lang po, siyempre, obligasyon din naman natin magbantay na kung sakaling meron mang hindi tama o may obligasyon na dapat tayong ayusin dito, eh andito po kami lagi. Tingin ko po, ano, it's a matter of time. Ayoko pa po magsalita dahil baka nga mamaya, dalawang buwan, maisabit nila yung ano, at tama naman pala. Pero dito po sa Metro Manila, uh, so far po, tinanong ko na rin yung local social welfare ng Maynila and even the national social welfare, parang wala po kaming nakikita pa na, na bumaba in regards do sa O V P project na yun. So far po.
In the event, Congressman, in the event na walang participation on the part of O V P, hindi na-clarify yung mga tanong nyo at nanatili pa rin yung mga questions on the funds, would you consider that as impeachable offense?
Ah, hindi, hindi ko po alam, pero bakit hindi po kung, kung talagang merong, merong paglulustay sa pondo ng bayan, uh, that is an impeachable offense. Bakit hindi po? Pero so far nga po, ayoko pa magsalita dahil baka nga ma- meron naman talaga sa liquidation, baka nahuli lang, baka sa dami ng nine hundred, I think that is nine hundred seventy thousand beneficiaries, baka talaga. So, anything naman po na basta pondo ng bayan yung ginamit mo at hindi mo nagasta, eh, he, she is an impeachable official, eh, liable po siya.
Okay, anong liability ito, sir? If dumating tayo sa point na yon na um, wala po talagang participation, is it graft or ano po ang matatawag nyo dun, sir?
Yung, sir, yung wala pong participation sa Congress, ano po yun? Total kami naman po, pag pinatawag naman po namin yung C O A, yung D B M, dumadating naman po sila at nakikikooperate naman po sila. So, makukuha rin naman po namin sa, sa Commission on Audit, sa Department of Budget and Management, and other agency, sa L G U na concern, makukuha rin po naman namin yung mga tamang datos. So malalaman din po namin, even without the participation of the Office of the Vice President, makikita rin po naman namin kung tama yung paggamit niya ng pondong bayan. So, uh, sasagutin ko po yan pagka nandun na kami sa tamang panahon dahil at the, at the proper time, kami rin po siguro yung magja-judge dyan. So, ayoko po po magsalita pagdating sa impeachment na yan dahil sinasabi niya nga raw po papunta sa impeachment, pero ako po as far as, far as I am concerned, uh, wala pong pinag-uusapan sa Congress o kung may, ako po sa sarili ko, wala pong lumalapit sa akin in regarding niya sa impeachment na yan.
Okay. So clear po sa inyo yun, sir. Kasi po kahapon and even after the hearing, ano, na-interview po siya ng mga reporters uh, on the sidelines of that House Committee hearing. Ang sinasabi niya nga po is the House is making a case for her impeachment at iniintay niya na lang po kung ano yung magiging articles of impeachment. But as far as you are concerned, wala pong ganitong usapan at wala pong pinag-uusapan.
Wala po. At lagi niya, hindi lang po kahapon niya sinabi niya, madalas niya pong sinasabi, naririnig ko rin po sa interview na parang binubuo raw yung impeachment. Eh, ako po, uh, lagi naman po ako nasa Kamara, wala po talagang ganon at ako po walang alam niya sa impeachment na sinasabi niya. Kaya hindi ko po alam kung kung ano yung kung preempt yan o talagang sinasabi niya lang yan para, para sa politika niya. Pero yung Kongreso po, ginagawa lamang po namin yung trabaho namin, yung mandato namin dito sa Kongreso. Besides budget season po ngayon, kaya siguro nahalungkat yung mga budget na ginamit niya on the past year. Kasi siyempre po, bago namin ibigay yung budget mo ng twenty twenty-five, tignan muna namin kung paano mo ginamit yung twenty twenty-four, twenty twenty-three, tsaka twenty twenty-two dahil nanghihingi ka ulit ng budget ngayon sa twenty twenty-five eh. Di po ba?
Okay. Congressman Val- Valeriano, as a last question po, no, you were not able to ask V P Sara uh, yesterday dahil nga po hindi na po siya nag-participate after her opening speech. But what would you like to tell her uh, given na ganito po yung position niya?
Po.
What's your message to V P Sara?
Well, just be transparent po at uh, ako naman naniniwala na kung kompleto naman yung dokumento niya, especially sa confidential fund uh, na ginamit niya for eleven days, eh, isubmit niya lang po sa Kongreso. Kung ayaw man niya sa amin isubmit, sa C O A, isubmit niya na rin at uh, kahit sa C O A, ipatatawag po namin. At pag nakita naman namin na maayos yung paggamit niya, eh, siguro po uh, sapat na yon para ang Kongreso eh, i-allow din yung ibang mga hinihingi nilang budget sa susunod na panahon. And hopefully po, wag sanang masamain ni V P Sara yung nangyayaring investigasyon dahil parte po ito ng mandato sa amin dahil ako po sa distrito ko, tinatanong din naman ako ng mga, ng mga constituency ko kung ano yung nangyari nga noong twenty twenty-two, twenty twenty-three, at twenty twenty-four. At uh, wala po sa akin nagsabi na, Congressman, nabigyan naman po kami ng O V P. So, karapatan ko po yun at uh, meron din po ako obligasyon sa mga sa constituent na bumoto sa akin na maghanap at magtanong sa mga concerned agency, sa mga concerned na tao po, sa government official. Yun po. And hopefully po, maging, maging maayos naman po sana sagutin na po ni V P Sara yung mga katanungan. Hindi lang po ng Kongreso to eh, katanungan na po ng taong bayan yan.
Okay. And this hearing, your privilege speech, yung mga ginagawa po na pagbusisi ng mga lawmakers dito sa O V P budget ay walang kumpas ni, would you say na walang kumpas ni House Speaker Martin Romualdez at ni uh, House Appropriations Chair Ko?
Hindi ko nga po alam, sa totoo lang, kung kilala ko <laughs> personal ni Speaker Martin Romualdez. Ako po, uh, siguro isa, dalawang beses pa lang ako <laughs> nakapunta sa Office of the Speaker. At uh, hindi ko rin po siya kapartido. At nung manalo po ako na congressman nitong twenty twenty-two, ako po yung taga Maynila. Iba po yung presidente dinala ko. Kaya hindi, hindi po ako close kay Speaker. Kahit po kay Chairman Zaldy Co, uh, siguro po two to three times pa lang kami nagkakausap ng hi and hello sa, sa session. Kaya ako, as far as I'm concerned po, wala po akong kumpas ng kahit sinong tao. Ako po'y apat na terminong naging konsehal ng Maynila, naging majority floor leader din po ako sa Maynila. Kilala po ako sa Maynila at alam nila na hindi po ako nadidiktahan ng kahit sino po pagdating po sa ganyan, sa ganyang usapin.
Mar- Maraming salamat, Manila second District Representative Rolando Valeriano, uh, for this interview.